Balik muna tayo sa mga balita. Dakuha natin ang report ni Val Gonzales, DILG, nananawagan sa lahat ng mga accountant sa bansa tumindig laban sa korupsyon. Detalye ng balita mula kay Val Gonzales, RH Prime. Val.
Kuya Angel, hinahamon na ngayon ng Department of the Interior and Local Government ang accounting profession na manguna sa reforma at accountability sa mali at manumalyang sistema sa bansa. Ito'y kasunod pa rin ng lalo pang lumalawak na larawan ng nabubunyag na matinding katiwalian sa mga flood control projects ng pamahalaan. Ayon kay DILG Undersecretary for Public Affairs and Communications Rolando Puno, mahalaga ang papel ng mga accountant sa pagtuklas ng pandaraya at pagpapanatili ng tiwala ng publiko. Sa kanyang pagsasalita sa malaking pagpupulong ng mga miyembro ng Philippine Institute of Certified Public Accountants o PICPA sa Tagaytay City, iginiit ni Usec Puno ang trabaho ng isang accountant ay hindi lamang nakasentro tungkol sa numero, kundi pangangalaga sa kanilang integridad dahil pangalan nilang nakataya rito. Hinimok nito ang mga accountant na maging leader sa paggawa ng tama at manguna sa pagbubunyag ng mga manumalyang proyekto sa papel at itigil na ang mga maling mga pag-uulat. Ang isang mabuting accountant aniya ay maaaring tumigil sa isang pandaraya bago pa man ito magsimula. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, hinimok ni Puno ang grupo ng mga accountant na suportahan ang Administrasyong Marcos sa paghatid ng pangako ng isang bagong Pilipinas na tapat, mahusay at may mabuting pamamahala. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.